Sa isang malayong bayan, may isang alamat na bumabalot sa mansanas. Isang araw, isang magandang dalaga ang nagngangalang Maria ay nakatagpo ng isang mahiwagang prosesyon sa kagubatan. Ang mga taong ito ay nagdadala ng mga makikinang na mansanas. Bawat isa ay may sariling kwento. Sinasabing ang mga mansanas na ito ay bunga ng pag-ibig at sakripisyo. Isang engkanto ang nagbigay ng mga ito sa mga tao upang ipakita ang halaga ng pagmamahal at pagkakaisa. Ang sinumang makakakita ng isang mansanas ay magkakaroon ng pagkakataon na ipakita ang kanilang tunay na damdamin. Ngunit may isang kondisyon. Kailangan mong ibahagi ang mansanas sa mga tao sa paligid mo. Kung hindi, ang kanyang magic ay mawawala. Dahil dito, ang bayan ay naging mas masaya at puno ng pagmamahalan. Mula noon, ang mga mansanas ay naging simbolo ng pagkakaibigan at pagkakaisa. Tuwing may pagkakataon, ang bawat isa ay nagdadala ng mansanas sa kanilang mga kapwa at ang kwento ng mga magagandang alaala ay patuloy na umuusbong. Kaya't sa susunod na makakita ka ng mansanas, alalahanin ang alamat na ito. Isang simpleng pribilehiyo ang magbahagi at sa bawat mansanas, may dalang pagmamahal. Maraming salamat sa panonood. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel para sa iba pang mga kwento.